Thank you all for
Doon sa kabila si Yang.
Sarap sa feeling.
watching kanina sa Bataan.
Anong oras ka na kami? Ilang oras ka na kami?
That's wild.
Oras pa kami umalis.
Dahil ako ay may gagawin ito ng fan kanina.
Nasaan na yung ano, tissue?
And I'ma go to sleep na.
Walang tissue. Doon sa kabila si Yang.
Thank you all for watching
Sarap sa feeling.
Anong oras ka na kami?
kanina sa Bataan.
Ilang oras ka na kami?
That's wild.
Oras pa kami umalis.
Dahil ako ay may gagawin pa.
At 10.
Simula nun.
See na, bye-bye.
Ganyan ba?
Ba't walang do it kanina, Fyang?
Sa kotse ako nagbuhay.
Actually, I don't know. Wala po akong alam.
Ay, ito, box.
Dahil kami po ay nakikinig lamang. Kaya wala po kaming alam.
Ang baho.
Ba't ka niluluto kasi?
Mali po kayo ng pinagtanungan. Hindi po namin alam.
Ang baho, feeling.
Pero still, napasaya naman namin kayo. Okay lang yun. And madami pa namang mga shows na abangan kayo.
Ano kargahin?
So, wag na lang kayong tawag dito? Huwag na lang kayong mag-stick sa isang nangyari ngayong araw. Good night, everyone.
Ano daw yung lagi mo nilalagay na white? Secret.
Secret. This is me. Bare face. <laughs> Sobrang pangit. What's up?
Kanina ko pa hinaharap din yun. Pati si Queen Blight eh.
What's up? Who's sino Green Flag?
Yung bakla lagi kasama ni Queen.
Oh, si Blight. Okay. Size daw ng paa mo, Fyang. I'm size 37, 38.
Mali. Kanina ko pinapahula sa kanila.
Ano ba?
36.
No. Late, ano yun?
Tanga ka.
Huy.
Ay, may ano nga dyan eh. Size nung isa 36.
Size 37, 38 po. That's my shoe size.
Depende sa paa niyo.
Sasakit ka.
Yeah.
Yeah, kita-kita tayo sa Pangasinan, everybody.
Ganyan siya guys. Pag makita niya nga lang ang kanyang dog, masaya na siya sa kanyang buhay. Ikaw lang nagaganyan sa kanya niyan. I love you. Thank you guys for the gift. Siya lang po gumagawa niya sa aso niya. Kaya laging ganyan yung aso sa kanya. Miss na miss siya palagi. <laughs> Ayun na si Axel. Gising na.
College.